Good morning, good morning guys. Andito na naman si Carpenter guys. Nagbibideo naman tayo guys. Update tayo sa ating panahon guys. Ang laki-laki ng alon guys. Hello guys, isa ding mga hanap buhay natin dito guys. Pag may bagyo guys, yung ganito guys. Ayan, yung mga dito guys, iniipon namin ito guys. Ayan. Dahil mas mahal ang kilo ang bao nito guys. Tag 3 pesos ang isang kilo ng bao. Tingnan mo dyan guys, oh, sa bandang malayo guys. Ay may malaking ilog yan dyan guys. So kita mo yung mga tao guys. Ayan, tingnan nyo guys, nag-agawan sila sa naanod na mga lubi. Niyog ay galing sa bukid guys na natangay ng matinding baha dahil sa walang tigil na ulan. So ito guys, si Carpenter guys ay nag-ipasyal-pasyal muna nito guys. Dahil guys, nangunguha din tayo guys ng mga kahoy guys. Ayun guys, may isang bata guys na yan guys, nangunguha din siya ng kahoy guys, panggatong guys. So ayan guys, yung kubo-kubo ni Boatbuilder guys. Ayan. Grabe talaga yung hangin kanina guys. Halos magiba yung matiklop yung bubong natin dahil sa lakas ng hangin. Ito guys, may nakita ako guys na isang kahoy na doon palagi makikita natin sa gitna ng ilog. Ito guys, ito siya guys. Yan. Dahil sa lakas ng alon guys o agos sa gitna ng ilog guys, ay bihira lang ito matangay guys, maliban lamang kung sa pinakamalakas na baha. So ilang years na siguro ito sa ilog guys, ngayon lang ito natangay. Ito guys, ang pangalan ng kahoy ay Miyagos. So makikita mo yung mga ano guys, kahoy na natutubo sa gitna ng mga ilog guys. Ito yon siya guys. Yung magaling, magandang gamot guys sa may mga UTI. Yung gamot nito guys ay ilaga natin guys. So wala na siyang dahon guys. So tingnan mo yan guys, yung mga ganito guys, marami siyang mga roots guys. Dahil ito guys ay Dahil sa malakas na agos ng ilog, ito ay yumuyuko at nababaon ito sa buhangin guys. Kaya nagkaroon siya ng mga ganitong mga ano, mga roots. So ito yung pinakapuno niya guys. Siguro natangay siya sa ng malakas na may mga ano, batang guys na galing sa ilog guys. So ilagay natin dito guys, magagamit natin ito guys. Ayan. So ganito siya guys, oh. Yan. Nagkaganito siya guys. Ayan guys, yung ginawa ni Boatbuilder guys, sa hindi na matapos-tapos guys dahil sa malakas ng ulan, hindi tayo makapagtrabaho guys. Ayan guys, grabe ang tindi ng balod guys. So hindi natin makikita yung ano guys, puti na lang yung makita natin guys, pati yung alon guys, dahil sa matindi ang malakas na hangin guys. So hanggang dito lang yung video natin guys. Dahil pang 10 na itong video ko guys, at kanina guys wala tayong pangbalot sa ating cellphone. Hindi natin makukuha dahil sa lakas ng hangin at ulan kasama. So ingat-ingat lang tayo guys. Luzon, Visayas at Mindanao, lagi tayong handa at manalangin tayo sa ating Diyos Ama na may kapal na iligtas tayo sa lahat ng ating mga ginagawa. Nagabayan tayo, samahan tayo sa ating paghanap buhay. So ayan, God bless sa lahat at magandang magandang araw sa inyo, mamuon. So bye-bye muna guys. Bye-bye.